What is up mga boss? Meron na naman tayo rito ang PCX160 na tino-troubleshoot. Bale sabi ni sir, bigla siyang tumirik, nagingay ang motor niya. So ito i-check natin. Bale, kakrank na talaga natin yung motor ni sir, kaso ayaw talaga mag-crank. Dahil sa issue nito ay bumabaklas yung panggilid ng customer. Ayan o. Ayaw na maikot ang drive face. Kaya ganyan na nangyayari, ayaw nang umikot ang magnetic. Kasi wala naman tong starter, magnet lang ang nagpapagana sa kanya. So ito na nga, kailangan nating baklasin yung panggilid sir at linisin maigi ang ano na yan. Para, kasi may mga ribabang lumalabas dyan eh. Kaya kailangan nating baklasin yan. At ito na nga nakita natin dun sa pulley ni sir, drive face, ayang sira talaga yan. Pero pwede pa yan, sa labas lang naman yan eh. Ito kinayod lang yung kanyang crankcase. Bale, lilinisin natin yan. Tapos ibabalik ulit natin ng maayos para makalis na si sir. Para magamit na niya ang motor niya. Bale, ito na nga, nabuo na natin yung umaandar na yan, no? Nabuo na natin ang panggilid ni sir. Kasi talagang ang hirap magtulak, tinulak na ni sir ito papunta sa ating branch. Kung gusto niya pang magpagawa, nandito lang tayo sa Motor Trade Sampaloc, Lacson Street. Malapit tayo sa UST kung sakali. Okay, goods na yung motor ni sir. Bali, ang baba lang tinakbo nito, 4.6 pa lang ang tinakbo ng motor, kaya talagang wala kang pag-iinala ang sira talagang motor ni sir sa mga electrical. Thank you sir, maraming salamat.